So yan mga master. Alpasin mga master. Yan mga master, bayog na kawayan niya mga master. At yan, nag-ano kami ng lubid. Kikita nyo dyan, may lubid mga master. Yan, lubid. Yan mga master, yung bayog ni Master Nelson Calendrino, huhutukin na namin. Medyo mahaba yung pag-ano namin. Pinagarsihan kasi dun sa dati hindi na kami makapaghutok mga master. Yeah. So yan mga master, napasok ko na. Kailangan naman nila ang batakan dito sa kabila. Yeah. Ay, putok. Ayan mga master, oh. Mahina. May ano kasi siya, may taga kaya pumutok. Sira yung isa master, yung may taga. Yan, padalwa mga master. Sira yung isa Master Nelson. May taga kasi yung ano niya, yung gilid, kaya pumutok. Yan mga master. Na-reject yung isa mga master. Yung may taga kasi, kailangan kasi pagka pumutol ang kawayan, okay lang dito. Pero pag dito, doon kasi nag-uumpisa yung crack mga master. Na-reject yung isa. Kaya sayang. Yan mga master, kung mapapansin nyo, iba na ang kulay. Medyo naluluto-luto na. Pero maya-maya pa ang bira nito mga master. Yan mga master, meron na siyang konting hugada. Pero kulang pa yan mga master. Kulang pa sa batak. Yan mga master, ganyan sana ang target naming arko mga master. Sana makuha namin yung ganyang arko dyan. Kahit hindi masyadong maarko mga master. So yan mga master, iikot-ikot lang natin to para yung barayungan, yung bayog, dahan-dahan lang yung pag-arko niya. Yung kanina na ano talaga kasi may taga mga master. Pagka So yan mga master, mukhang pwede na yan mga master, oh. Talagang may kurba na, para na siyang pana ni Robin Hood. Yung mga ganito mga master, kailangan medyo may practice legitly. Itayo mo yun.
Mahaba yan siya.
Ayos na.
Di ba, mahaba? Huwag lang tapos. Natama. Pagbuhat na ito.
Balance niya para makita yung arko. Hindi pa sentro dito sa ano pala. Kaya mga master, minsan dito sa pag ganito may nabasag.
Yan, para mayupi yan.
Oops. Tingnan natin mga master. Kung yung arko niya, itayo mo pards.
Hello, birds.
Tingnan natin kung yung arko niya ay okay na. Mga master, ma-arko na. Okay na yan mga master.